Hi guys, we're going to Laguna today and we're here in Antipolo. Time is it six twenty-eight. Uh, umalis kami ng bahay five o'clock. Nangyari din ang nangyari. Nagpa Ay guys, inuulan po kami ngayon. Ang huling punta namin dito, basang sisiyo ngayon. Protektado kami ni Monty, <laughs> ni Bogart. Safety kami ngayon ni Bogart. Huling punta namin dito, basang titiw.
Wow, ang galing ah.
Feel my heart beating. Do you understand? Do you feel the same?
Ano? Yung ano, black campsite.
Alam ko po eh. Dito ako nakatagal. Maitim yung baso.
Yeah. GoPro ha?
Sa Baguio.
Here we go, niggas.
Yari na yung bisyo dito.
G, tara G!
Let's go, ito na tayo. Madulas. Kasama namin si Kuya Romeo, si Terence Romeo. Kasama namin. Kasama namin dati si Kalo. Tsaka si Sir Gavin, natin si Sir Gavin. Sir Gavin.
Guys, lakad tayo. Video mo yung pababa natin.
Ayan o.
Bye-bye!
Uy, be, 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 wala pa, be.
Okay guys, fifteen fifty degrees.
Parap ka sa atin.
Ah, tapos ah, ang putik pa.
Dapat nauna si Simon eh, pero be, dito ka sa, ano, kakapit ka lang ha. Hawakan niyo po yung bata. Be, dito ka sa kabila. Dito, dito.
Ano po sila? Nagtatarantahan na po sila. <laughs>
Grabe naman kasi yung tarik na yun, no?
Nagkakatarantahan na po.
Sige, be, baba.
Hindi yan. Sige, be, dito ka. Pag akyat mo, lima kami bubuhat sa'yo.
Grabe ang daan.
Asan na yung mga... <laughs> Ayun na po yung mga ano. <laughs> Ayan na po sila. Hirap na hirap po sila. Parang, para sa sunod, parang ayaw niya nila umulit dito. <laughs>
Oh, ayan na, ayan na si Kuya. Ang bala. Ah!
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 <laughs> Okay. Another one hundred pesos.
Plus one hundred.
<laughs> Plus one hundred.
Pag-bucket naman ako. I love you!
Grabe. Wala, parang wala pa ako nakikita. Yung tuhod ko nanginginig na din eh. Papalaban talaga yung tuhod dito eh. Tapos may laro pa kami bukas sa basketball. G G talaga. Ano, uulit pa ba tayo? Uulit pa ba?
Sa susunod, mag-resort na lang tayo.
Yan na. Nanginginig yung tuhod ko. Gumagalaw yung tuhod ko.
Wala, walang practice.
Walang practice, biglaan.
Oh! Lang, video muna natin. Ay, kamay muna kayo. Guys, guys, guys.
Ah, ayun na yung falls oh. Ayun na yung falls. Konti na lang. Yung dalawa. Sulit.
Sarap.
Sulit. Pahinga na ng isang oras.
Oh, maligo.
Mamaya na, bro. Hindi tayo makaligo.
Ako. One.
Ito kami ngayon, nag-iintay sa dalawa.
Ay!
Ayan na!
Ayan na!
Speaking!
Speaking of the devil!
<laughs> Ayan na sila.
Uy, pahinga muna mo, upo muna.
Ayan na sila.
Baba dito, baba, baba.
<laughs> yung, yung tuhod pa, check, tuhod, check.
Baba, baba.
<laughs> Grabe yung tuhod. Bawat tapak nanginginig yung tuhod ko eh.
Mm.
Happy birthday!
Huwag muna tayong umuwi.
Uwi na tayo! <laughs> Saan? Ginising lang ni Kuya, eh, no? Ha? Nanginginig yung tuhod ko.
Nanginginig kami ito, di tayo po.
Nanginginig yung tuhod ko.
Yung kanina, wala yun na. Yung dalawa. Wala yung dalawa kanina.
Woo! Si Junji walang friend dyan, oh. Hoy, hindi ka kasali dyan! <laughs>
Hi guys! Ang ganda nga yung kay Junji kasi may rainbow, rainbow yung...
Hi guys!
This is my friend. Say hi, Dragon Roar! Roar! <laughs>
Ganda. Ano pa kami? Paakyat naman.
Shoutout kay Mama, pahanda ko na sa Lompas. Sige, sige lang kami.
Hello, ah.
Yawa.
Buhay pa naman.
Basa na si Simon sa pawis, no? <laughs>
Mon, hindi alam ko hindi ka naligo sa falls. Ba't pawis na pawis ka?
Kala ko madali. <laughs>
Eh, sabi rin ni Kiko, madali pupuntahan eh. Madali mapagod.
Hindi pinakita sa vlog, bro.
Nadamay. <laughs>
Kasi hindi, na, hindi pinakita sa vlog eh.
Sabi ano daw eh.
Kinat na lang eh.
Shoutout sa nakuhanan ko na liman, limandaan. Ito, hirap na hirap na ako. Oh.
Sagit lang, nanginginig na ba ako?
Huh.
Bilisan mo na!
Akin daw. Pag huminto yung tuhod, hindi makakaahon.
Okay lang kung maliliit yung step, ang tataas eh!
Sino ba gumawa na ito?
Taas pa!
Pataas pa?
Taas pa! Mon, okay ka, Mon?
Malapit na ako mahilo.
Hala.
Pahinga muna, pahinga.
Pahinga muna mo, pahinga mo!
Doon tayo sa gitna. Pahinga tayo sa gitna. Oh. Sa maluwag. Magtulakan tayo doon.
Pahinga muna!
Malapit na kami. Tricycle.
Nakikita ko na ang liwanag. Sumasakit na ako dito, oh, sa likod.
Life, life, life update. Ito, buhay pa kami.
Buhay pa po.
Kompleto pa.
With fifty fifty.
Ito. With fifty, fifty, fifty na kami. fifty, sixty. Ito, si Nigel. Si Simon.
Madami pa be. Wait lang, madami pa.
Si Zack, pagod na pagod si Zack. Zack, pagod ikaw, Zack. Ha. Grabe yun. Hindi ko makalimutan sa tanang buhay ko yun.
Ito na yata yung pinaka.
Memories, no? Muntik na maging memories.
Memories. Muntik na po kami maging memories. Ang grabing hingal, oy.
Tawa pa si Nigel.
Biglaan. Di pwedeng wala sa ano to. Di pwede biglain yung katawan dito.
Hindi pwede kasama si Nigel. Maingay.
Ano masasabi mo, Nigel?
Hina kayo.
<laughs> Mahina kami?
Hina. Ako, nagyosi pa ako.
<laughs> Ba't si Reggie di naman nagyosi ah, pero kalmado lang.
Oh, kalmado lang.
Hmm.
Sisi mo na yung taol na na taol.
<laughs>
<laughs> Ito, kamusta ka naman?
Wala, fifty fifty na.
Ito, nag-ano. Hindi.
<laughs> Dito na matutulog kanina eh.
Muntik na mag-flatline.
<laughs>
Oh!
Ano, ano na parang yung Hindi, ito interview natin si Zach.
Lasing?
Be!
Pagod na.
Interviewin ka. Kamusta naman yung ano?
Tara.
Yo.
Kamusta naman? Ay, hindi dapat si Kuya interviewin namin eh.
<laughs> Kamusta naman yung pagbuhat ni Zack? Ayan ba?
Ah, let's go, let's go.
Ayan.
Kaya na.
Maraming maraming salamat kay Kuya. Binuhat niya yung uh, birthday boy.
Picture muna tayo.
Ay, kulang pa isa, kulang pa isa.
Yeah. Okay, thank you so much.
Thank you po.
Um, ito na yung po yung last vlog namin ngayon for today's.
Video.
Kasi fifty fifty na po ang iba nga namin kasama. Yan.
Mon!
Ito na po yung mga, ito na po yung tricycle. Yan, tatatatlo ulit po kami ha. Pupunta kami sa aming aming kotse para kumain.
Kakain tayo mamaya ya.
Tanghalian kasi gutom na rin kami.
Ay, di kami kasya.
Ayan. Okay, thank you so much guys.
So, ulit kuya.
Sa ulitin.
Malayo?
Mai. Ah, dito kami ngayon sa bilihan ng mga gulay na kailangan kainin ito. Bibili kami ng baboy para sa pork steak namin. Ang magluluto ay ang aming pambansang cook, si Simon the Great. Mamili na kami ng lulutuin ngayong araw.
Wag muna tayong umuwi. Meron kaso walang signal.
So!
Yelo?
Okay, ngayon, tambay muna kami dito.
Meron tubig dito? Sa dulo? Wala, sir. Dito, ano lang, gripo. Pero walang tubig to.
Tambay muna habang nagluluto si Boss Simon namin.
Ano bang hiwain nyo?
Baboy.
Hi guys!
Para sa mga natutulog.
We're going home! We're here!
Hawakan mo yung ulo, G.
Ba't wala lyrics?
Hawakan mo yung ulo. Ay, walang lyrics?
Video ko sa loob ng Monty.
Minsan lang ako nakadama ng ganito, pag-ibig na wagas at sa'yo ang totoo. Nandito ang aking puso.
Everybody!
Kailangan kita ngayon at kailanman.
Umiyak na po yung best friend ko sa likod. Tinapon na po kasi yung gamit niya ng asawa niya eh.
Kailangan makapiling ka lagi. Kailangan
Kita ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal, ang lagi kong dinarasal. Kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal, ang tangi kong hilingan, makapiling ka lagi.
Kaya wait lang.
Saka
Ilabas mo, Jake. Labas.
Ah, ay, ay, ano mo?
na mataas masyado.
Natakot kasi ako pag ano eh.
Sige lang.
Nangingising na siya.
Ilabas mo kahit mga one inch.
Tu, halo nga mabawi ka, pamagawan ko dyan maipanamnama.
Kaya si Chico naman mag-aangat eh.
Laglagi pen, mawandiran kurangan.
O, diba?
Naang English na to.
Wag!
The old, old. <laughs> I stepped down from the train, and there to meet me is my mama and papa.
I miss you, Mom and Dad. Sige na ah.
Down the road I look, and there I'm Mary. There goes and it's
Good to touch.
the green.
Oh, kababayan, ikaw naman kalmo! Huwag kalimutan iboto sa Senado!
Sakto-sakto ah.
Mark Nigel Anthony, number seven sa balota. Huwag kalimutan, malapit, madaling lapitan, mahirap hanapin.